Hi guys, kalalabas ko lang sa bahay. Punta ako ng Lucky Plaza. Kumuha ng cellphone. Tapos i-meet ko si Jane. So yan guys, see you. Dito na ako sa LP. Ang daming tao. May durian doon.
Hindi, dalawang beses na kasi ako nag-send.
Palagyan ko ng battery yung relo ko. Uncle, battery please.
$15, huh?
Huh?
Or you want the $10? Which one you want?
The $10, uncle.
$10, huh?
Yeah, because I'm using $10.
<coughs> Up to you. You want $10? I change the $10.
10. <laughs> Good for 1 year also.
You want the 60 one? I give you 60 one.
Like how long that 60?
No lah, that one you don't need lah. That one for Swiss watch. Just Japanese watch only.
Oh.
I only joking.
Uncle, how about the lock? Oh.
Wait, wait, I haven't closed it.
<laughs> Excited?
Pinaghirapan ko lang.
Okay.
Thank you. So, ayan, napalagyan ko na rin. Parang 1 year na hindi ko na nagamit yun kasi walang battery. Hindi ko na sanang lagyan kasi meron pa akong isang relo doon. Kaso lang sayang naman baka masira. Daming tao. Ay, isa pa. Isa pang floor. Tingnan nyo. 1:35 na. Basta mga ganitong oras, ang daming tao. Punta naman ako sa may cellphone. Wala kasing cellphone yung ano, pamangkin ko na LCD. Bigyan ko siya ng cellphone kasi masipag siya. Magsipag ka, Pitpit, nakong. Magsipag pa more.
Hi guys, ito nakapila ng dito sa Halo-Halo place. Maghalo-halo ako muna bago ko i-meet si Jane. Kasi mainit doon sa Kallang. So mamaya pa ako punta doon. Nung umuwi ako sa Pilipinas, so, hindi, wala akong time sa ano, wala akong time magpunta sa bayan para maghalo-halo. Kaya dito sa Singapore kahit mahal, sige lang. Namiss ko yung halo-halo. Halo-halo, please. Just one. How much? Halo-halo. Ay. With Spanish bread. Kain.
Oo, okay, sige. Lalo na akong cake. Ayaw mo naman kainin niya. Uy, yung kape mo malamig na. Magrereklamo ka malamig.
Adda, nagkita kami ken ni Jane.
Sige na po.
Ne, adda kami ti Kallang. Dito kami sa Kallang. Oh, dami, daming tao. <laughs> I-edit ko to.
Namangid sa off.
Agbakasyon ni kumare, hindi ka mo, no kaano. Oh, agbakasyon. Agbakasyon to no kaano, mare? June. July. Oh. Baka umakar Hong Kong, palubos ti Apo.
Wen, tayo.
Panawan nak ditoy. <laughs> Wala, da lalaki dyan eh. Dami pang tao.
Lagi. Nay! Ay. So, yan na nga guys. Pauwi na. Galing sa Kallang. Pumunta pa ako ng Dhoby Ghaut kasi hindi ko alam yung bus papuntang ano sa amin. Meron doon 961 pero grabe ang daming mga station. So bumalik ako dito sa ano, dito ako sa Dhoby Ghaut ngayon. Pwede naman akong kukuha ng 174 kasi mas familiar ako pag ano 174 ang sakyan ko. So ayan guys. Nag-exit pa ako ng wrong exit. Kaya yan, walang katao-tao. Tingnan nyo. Punta pa ako doon, tapos sa may bus stop. <laughs> Wrong exit. So, ayun. Kanina masaya. Makisabay sana ako kay Jane, kaso pupunta pa sa Interlace and then babalik na naman ako. Parang ano, long way. So, dito na lang. Kaya, kasi familiar kasi ako dito. Kaya familiar ako, so parang easy sa akin. Kaya ayan, malapit na ako sa bus stop. Dito ba? Oh yes. Sakto, andito yung bus. Thank you.
Kasi hindi na siya nag-enjoy sa paglabas niya kasi nag-alala sa kanya.
Yan lang for today's video. Thank you for watching. Ingat po tayong lahat and bye! See you on my next video.